Hello mga kasundo, no? Panibagong araw, panibagong video na naman ang ating gagawin, no? So ngayon nandito tayo sa Pasig Rizal, no? Ano to, boundary ng Pasig sa Rizal, no? So nantay natin si ma'am at pababa na daw siya dito sa may 4 Columbia. So magandang booking ngayon mga kasundo dahil mataas yung pamasahe, no? Dahil siyempre araw buwan ng December, eh, no? So ganun kaganda yung booking at pamasahe ngayon, medyo mataas. Kaya sayang, no? So antayin natin si ma'am mga kasundo. Let's go. Ma'am. Papuntang Mandaluyong, ma'am.
Opo.
Gamit po ba yan?
50 lang ah. 50-50 lang. 50-50 lang na.
Let's go. Sige ma'am. Okay na ma'am. Yes, sir. Let's do this. Traffic naman, ma'am.
Di ba, papasok ba kayo sa trabaho, ma'am?
Ay, hindi po kami.
Ah. Ah, kaya pala, ma'am. Chill, chill lang. <laughs> Party-party na pala ngayon. Ba't ang aga naman, ma'am? Ang aga. At ang aga naman ng party-party nyo.
Ay, hindi po mag-aayos pa po kami ng
Ah, okay. Andun lang gaganapin.
sa ano po,
Ah, MOA.
magkikita-kita pa na po.
Hindi marami pala kayo, ma'am. MOA. Kagabi, sa MOA din yung pasahero. Nag-Christmas party din sila eh.
Ay,
Oo. Kaso lang, sabi niya, nakakapanghina kasi hindi ako nakabuo ng prices. <laughs> Hindi siya nakakuha ng ano.
sana rin po.
<laughs> Paano kasi, nasa 200 something sila. Tapos yung palabunutan parang apat lang.
Ay, kaya naman po pala.
Pero malaki, ma'am, 100,000 yung first prize eh.
Ay,
Sabi ko, dapat hinati-hati na lang yun, no?
oo nga po eh.
10, 20, 30, 40, 50, na mga ganun ba?
Baka umabot pa po sa
Grabe. Sa inyo, ma'am, may mga appliances, meron ba?
Meron po, marami po kami ng raffle na ulit.
Wow. Pero sa lahat naman meron eh, no?
Paano lahat?
Ang ibig ko sabihin, lahat naman siguro magkakaroon eh. Meron siguro.
Marami po magkakaroon. May mga 100, 200,
Pero hindi lahat. <laughs> Pwera na lang siguro, ma'am, pag talagang wala nang bunutan, bigay-bigay na lang.
ano na lang,
Oh, exchange na. Magkakaroon ka talaga nun. Ano ba yung ano nyo, ma'am? Ano ba yung trabaho nyo, ma'am?
ay, Ayala po.
Ah, ano kayo? Parang BPO? Or on office work lang? Kaya ang dami ng empleyado. Mga ilang empleyado kayo? Empleyado, ang dami nyo.
Marami.
Hindi sabay-sabay yun. Punta ron. Hindi, yung office ngayon close. Sarado, oh.
Kasi na pumasok, walang pasok. Oo, maganda yun ah. Kahit abutan ko.
Kulang na.
Eh, Sabado Linggo wala kayo pasok.
Wala.
Ah, maganda ma'am. Kasi kahit sabihin mo, lasing-lasing ka ng konti, ayos lang yun. <laughs> Alam ng kumpanya, magkakainuman eh.
Ay,
Ganda pala ng company nyo.
ano,
Ha?
yan,
Ah, ano yun ma'am, international?
ha?
Yung trabaho nyo sa ibang bansa? Dito lang?
Ano, ibang bansa, Tagalog. Ibang bansa.
Ah. Kumbaga client nyo.
Opo, guys.
Parang sa insurance ba kayo ma'am? Insurance, insurance. Ah, accounting. Parang online banking? Parang ganun.
Hindi naman po. Parang mga nag-o-audit po ng mga iba-ibang bansa.
Ah, kayo lang naghawak. Kayo lang may dala, may ano, handle.
Marami pong kliyente.
Oh. Iba-ibang bansa pala yun, ma'am. Gabi ang duty nyo, gabi.
Ay, ano naman po kami, mga artista lang.
Araw naman. Ah, graphic artist kayo.
Hindi po kami accountant.
Ah, okay.
Yung iba po accountant.
Oo. Ano ma'am, mamaya papalarin ma'am, no? Nakakuha ng ano, 52 inches na TV, flat screen, no? <laughs> Kaso paano mo bibitbitin yun, ma'am? Laki nun. <laughs>
Ano naman po, may
Ah, may service? <laughs>
marami po akong premyo eh, kaya hindi nila sinasabay sa akin. <laughs>
Ah, may truck, may truck. May karga, may ano, may truck kayong may sasakyan malaki.
Hindi nga po eh.
<laughs>
Parang kasama na lang po sa mga kaibigan ko. Masaya po kasama ko.
Oo. Bagay, di bali mahirapan, ma'am, no?
Oo po eh.
Importante may uwi.
Masaya nga po kapag na
Oo. Okay, baka makuha niyo yung two-door na ref, no?
<laughs>
<laughs> May mga ganun ba yun? <laughs>
May mga iba po eh.
Ah.
Maganda doon, ma'am, cash na lang, no? May option. Ah. Kahit mga 5,000 lang, ayos na yun, ma'am. Importante meron.
Kaya nga po kahit hindi ko pera.
<laughs> Basta meron, no? Kasi sa dami nyo pa naman, eh.
Oo, yun lang po. Mahirap yung mga
Oh, parang dumaan ka sa butas ng karayom doon, ma'am. <laughs>
Alam mo ko sa
Ay, isang beses ka na nakabunot? <laughs> Malay mo, ito na yung taon na buenas ka, ma'am. <laughs> Ano ba kayo ng color ng ano, ma'am? Color of the year? Kulay ng damit?
Ay, wala po kami ngayon.
Ah, wala.
Basta
<laughs>
trabaho na
Ah, ng mga costume. Dapat may mga ganun kung sino pinakamagandang costume, may prize, di ba?
Taon-taon po may ganun kami.
Ah. Para naman ano. Kundi si Mr. mo, ma'am, walang Christmas party. May party-party din sila, may asawa mo.
Wala po, di ko maatid yung ano.
Ha?
Hindi ko natawagan sa.
Alo, ganun ba yun?
Wala po, gusto na agad. Kumain ko sa lakad.
Ah. Oh, okay. Wala masyadong ano, activities.
Opo.
Nagtitipid masyado yung kumpanya nila, ma'am, ha? Kain lang eh.
Ano pa
Oo.
Kami sumakay kami
Oo, makapag bonding. Di pala sanay yung asawa niyo, ma'am, sa pakikipaghalubilo, ma'am. Hindi sanay sa ano, halubilo ng mga tropa. Di walang bisyo yun, ma'am. Walang bisyo. Oh, yun ang bisyo niya. Ayos yun, ma'am, ha. Bihirang-bihira yung ganong lalaki, ma'am, ha. Walang bisyo, ha.
Oo po eh. Wala na ano.
Medyo nakajackpot ka, ma'am, ha. Parang nananalo ko ng loto, ha.
Eh, baka doon na po nabuhos na po.
<laughs> Bihira yung ganon, ha, lalaki, walang bisyo.
Oo, nagkakasundo naman po kami, kami po naglalaro eh.
Ah, okay. Ayos lang yun, at least nasa bahay lang. Banggain mo na, banggain mo na. Nakaharang kasi dapat pakanan pala ito lahat. Pakanan na lang. Pero buti ah, hindi ka ganong traffic ah. Di ba? Pag Monday to. Oo. Dati pag ganito oras dito, grabe oh.